Me po, pwede mag, ano, istorbo?
Yes po.
Sige po, yes po.
Ah, pabor po ba ba kayo sa pagka-aresto ni Duterte?
Um, for me, pabor po.
Bakit?
Pabor po ako.
Pabor po.
And bakit po? Bakit?
Oras na para mapanagot siya sa mga um, namatay nung extrajudicial killings. And other, um, like, corruption.
Ah, eh di si...
<laughs> Tapos yung ginawa ko
Ah, hindi po ako pabor dun sa war on drugs niya, lalo na dun sa walang tamang process, yung due process po.
Ah, same with their answer po. Ah, most especially yung mga children na namatay na pinag ah, inano nila, tinag nila as nagdodroga. So,
Alam niyo po ba kung ilan yun? Ilan?
three, thirty, ang nireport is six thousand, tas thirty thousand daw document.
Undocumented. Undocumented.
Yes.
Yun, grabe no? Nakakilabot. Thank you po ah, thank you.
Thank you.
Thank you.
Mapalad pa si dating Pangulong Rodrigo Duterte na makatanggap ng due process matapos itong maaresto sa bisa ng arrest warrant na inisyu ng International Criminal Court o I C C. Iyan ang sinabi ni Randy De Los Santos, tiyuhin ni Kian De Los Santos na napaslang sa kasagsagan ng drug war ng dating Pangulo.